At lahat po ng mga nakasama sa
Okay na, tapos na.
Wala na magsusumbong ha.
Ito yung pangalawang Batman ko.
Si Arman. Si Arman. Wala, may nagpupo na kasi eh. May nagpupo na kasi sa bahay ko. Kaya no, magpapaalam na kayo mga kaibigan. Paalam ka na, Pat. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Happy New Year po sa inyo. Ikaw, Willie, may pasasabi ka? Wala. Manood po kayo ng YouTube ko. Ah, hanapin niyo po sa Facebook, uh, I G, YouTube yata. Ah, YouTube ko. Siyempre, kasama din si Armon, kasama natin sa aming estudyante, siyempre kasama din si Moto. Alright, alam mo na, panood niyo yung mga gumagandang video. Panoorin niyo po yung mga videos natin. Hanap kayo ng mga channel na napapanood niyo. Spotify, ah, hanap po yan. At uh,
Natapos na yung pangalawang Batman na ginawa ko. Ayan siya. Ito yung ano niya, pinakailalim niya. Puro tornilyo lang yan, walang ano yan, walang kinang. Pinag-isipan ko kung paano ko siya ipagdidikit-dikit yung mga mga retaso sa mga faucet. Yan, mga connector, tornilyo, ito, ito, P V C, tapos ito, ito yung mga handle ng faucet. Mga hindi na ginagamit. Yan. Tapos ito, handle din ito ng faucet. Natali ko na sa gitna. Ito, ito yung ano, yung connector sa mga shower mixer. Ayun, dalawa na yan. Tapos ito yung copper. Tubo sa mga water heater. Yan, mga copper yan. Yan, copper yan. Sa tornilyo. Yan, yung ano, yung yan, puro mga tornilyo yan. Mga naipon ko lang yan mga pyesa dun sa Ano, sa maintenance. Tayo, pera tayo. Wala akong magawa. Kung ano na naisip ko, kung ano na naisip kong gawin. Ito, kawangis siya ni Batman, sasakyan ni Batman. Expansion bolt to. Kasi ito yung isang gawa ko, ito. Nasira. <laughs> Nalaglag eh. Pinaandar ko. Pinaandar ko. Sumobra na ng takbo. Natanggal to. Bagay, kakabit lang naman to. Hindi na naman ikabit to. Dalawa na yan. Ito. Pinatakbo ko biglang ano eh. Opisina lang naman ikabit. Ano lang siya, pang-display lang, hindi pwede laro ng mga bata, baka masira. Kasi mabigat to.
Puro ano to, puro bakal na tubo. Puro copper. Ayan na, okay na. Dikit lang. Ah, four forty-five siya. Ayan, pare-pares lang mga materyales ang gamit ko rito. Ayan, mga connector yan sa mga shower mix, shower mix yan. Dalawa na yan. Ito yung mga copper, saka yung ito naman yung sa tip up ring. Yung hawakan sa likod. Hawakan sa likod. Yan lang. Madaling sabihin na gawin pero napakahirap. Kasi puro ano lang ito eh. Ginawa ko lang ng paraan para nagdikit-dikit sila. Wala namang hihina ito eh. Walang welding. Ayos na, pwede na pangkarera. Okay na, okay na to.